Hindi ko binanata or babanatan yun si Ping dahil sa kanyang personalidad, mga kababayan. Babanatan ko si Ping or kahit sino pa man kung mayroon tayong nakikitang hindi maganda, mga kababayan. And most likely, kahapon, maganda naman sana yung inilabas ni Ping, mga kababayan. Kaso lang medyo, medyo laglag, may nalaglag, mga kababayan. Okay? Kasi nakikita ko ngayon dito sa takbo ng mga investigasyon, mga kababayan, sa Senate at sa Congress, hindi na maganda. Okay? Imagine ninyo. Again ha, ilagay natin sa, kata- sa konteksto. Nung naglabas na ng pangalan ng mga Discaya, nung kahaponan, nagpalit ng leadership ang Senate. Lahat pinalitan. Okay? At unang-unang pinalitan, of course, Senate President, kasunod nun, Blue Ribbon Committee. Okay? Ang eksplanasyon nila, nasisira na daw yung Senate uh, dahil sa bangayan ng Congress at House of Representatives. Uh, uh, parehas lang pala. Senate at House of Representatives, bangayan nila. Tapunan ng putik o mudslinging. Diba? Pero of course, expected yan, mga kababayan, kasi laglagan ngayon eh. Diba? Oh, kasi sila naman ang may gawa niyan, hindi naman tayo, di ba? Eh, gusto nila i-maintain yung reputation ng institusyon. In fact, nawala naman talaga. Okay? At least sa Senate, mga kababayan, nung hearing nila, nung lumabas na yung mga pangalan, may at least kaunting dignidad pa na natira. Yung sa Congress, malabo na talaga yan, mga kababayan, ha? Unless they change leadership. Pero, ang nakikita natin ngayon, instead ang Congress na mag-change ng leadership kasi nga, sa dinami-daming pinangalan ng miyembro nila, confident pa rin sila na may tiwala daw yung taong bayan nila. Ewan ko lang kung saan kumukuha sila ng lakas ng loob na ganyan ka, ganyan kalakas, mga kababayan. Ewan ko lang ha. Uh, ang problema dito ngayon nga, ang Senate ang nagbago. Okay? Instead na ang Congress ang magbago kasi sila yung mas maraming pinangalanan, bumaliktad. Yung Senate yung nagbago at gusto ng Senate President, gusto ng mga bumoto na magpalit yung magpalit ng liderato, palitan si Chiz, gusto nila eh sumang-ayon doon sa direksyon ng House of Representatives. Oh, kahapon sa live stream natin, pinakita ko kung ano ang direksyon ng House of Representatives. So ngayon, nagbago ang Senate, gusto nilang sumang-ayon doon. So most likely, again, alam natin lahat kung saan ito papunta. Lahat Duterte, mga kababayan. Oh, kahapon nga, na, may, dito, punta tayo dito, sagutin natin yung katanungan natin. Kasi kahapon, mayroong speech or privilege speech si Ping Lacson, mga kababayan. Ito, pakinggan natin. Oh, maganda ito kasi Umpisa pa lang, oh, mayroon na siyang sinabi at yung umpisang sinabi niya, analyze natin mga kababayan. Hmm, ito. So again, live po tayo ngayon. Paki-like po and share ng videos natin. And of course, paki-subscribe na rin po sa ating channel. And then again, comment kayo dyan mga kababayan kung anong mga nakikita nyo dito, kung anong opinion nyo dito, kung agree or disagree ba kayo dito sa mga nakikita ko, sa mga sinasabi ko. Comment kayo dyan. Again, uh, shout out po natin kayo. Okay? So ito mga kababayan, pakinggan ninyo, maiksi lang ito.
My esteemed colleagues, I rise today on a matter of personal and collective privilege. Before I start, Mister President, and with the indulgence of our distinguished colleagues, let me put this one issue away first. The D P W H Undersecretary that I mentioned to have offered our Senate President through his staff to make insertions in the twenty twenty-six National Expenditure Program had vehemently denied it to her new boss, Secretary Vince Dizon, and to his face at that.
Ito.
Was actually lying through her teeth. Dapat alam niya na hindi ako basta nagsasalita ng walang katibayan. Ayan po ang resibo, Mister President, and I quote, "Para maisama ko po sa N E P, sir." Her words, not mine. Sabi nga ng mga abogado, res ipsa loquitur. The thing speaks for itself.
Naku. Oh.
I will now proceed, Mister President. Exactly.
Ah, tandaan natin mga kababayan, the thing speaks for, for itself. O, sabi dito, pinalabas dito ni Ping Lacson mga kababayan, na gustong mag-insert ni Undersecretary Cabral, o, hiningan niya ng posibleng project si Tito Sotto through his staff mga kababayan. Yan yung mga impormasyon dito ha. O, through his staff na maglagay or mag-insert doon sa N E P. At ito daw may resibo kasi para masama ko po sa N E P, sir. Okay? Pero ito, punta tayo dito sa buong message mga kababayan. In fact, hindi nga ito buong message eh. Ang screenshot dito mga kababayan, sa tingin ko kulang. Kasi, hindi ako maniniwala pagkatapos mag-reply ni Usec Cabral dyan para masama ko po sa N E P, sir, hindi ako naniniwala na hindi nag-reply yung allegedly staff ni Tito Sotto mga kababayan. So ito, punta tayo dito. Ito yung mensahe. Ayan. So hindi ko alam kung nakikita ninyo kung malaki. So basahin ko na lang kasi uh, maliit din kasi mga kababayan eh. Nag-try din ako na maghanap ng medyo klaro-klaro. Um, wala rin ako mahanap eh. Pero sige, try po natin. Analyze natin kung ano yung laman ng mensahe mga kababayan. Kung may problema nga ba dito or nilaglag lang dito ni Tito Sotto mga kababayan, ni Ping Lacson, itong si, uh, anong tawag nito? Sino, uh, Usec Cathy Cabral mga kababayan. Okay? So ito mga kababayan, yung mensahe niya. Ang problema, unang-unang nawawala dito mga kababayan, yung date ng message. Okay? So again, pero, analyze lang natin muna. O again, unang-una yung date Yung nawala. Pero, may sinyalis dito. Ito, hi sir, good A M po. Umaga. Congratulations po. Hindi ko alam kung anong congratulations nito, mga kababayan, ha? Kasi sa pagkakaalam ko, correct me if I'm wrong, comment kayo dyan. Ito si Undersecretary Usec Cabral, makailan na rang, makailan na rin po itong presidenteng dinaanan. Okay? Uh, I think Pinoy pa, Gloria Arroyo, correct, correct me if I'm wrong, kung tama pagkatatanda ko ha. Dumaan ito ng three or four na presidente kasi hanggang ngayon. And of course, alam natin na si Tito Sotto, ilang presidente na rin ang dinaanan bilang senator. Okay? Alam natin yung lahat. Ngayon nga, pumuti na yung buhok ni Tito Sen eh. Dati ito, itim pa yan mga kababayan, di ba? Kung natatandaan ninyo, kung, kung, kung tayo yung mga nung bata pa, nakikita na natin yan si Tito Sen na bilang senator, kaya nga tinawag nga Tito Sen, di ba? Correct me if I'm wrong. Kasi, uh, senator, matagal na. So most likely, mayroon itong contact na dating itong dalawa. Okay? Ito, unang message. Assuming ito yung unang message kasi ito lang pinakita eh. Wala tayong magagawa. Ito lang yung ano eh. Oh, hi sir, good A M po. Congratulations po. At ito dito sa uh, babaw, D P W H Usec Ma Catalina. Oh. So, mayroong naka-phone book. Unang-unang impormasyon, naka-phone book. Ibig sabihin, hindi ito unang beses nag-message. Okay? Pangalawang basihan, ah, pangatlo na pala kasi walang date. Unang-una, naka-phone book. Ah, pangatlo kong basihan mga kababayan, na ito hindi unang-unang pagkakataon na message ay yung yung approach mga kababayan. Di ba? Lahat naman tayo kung magme-message ka sa isang tao for the first time, lalo't lalo na kung yung isang tao ay nasa mataas na posisyon, di ba? Oh. Kahit tayo nga sa mga managers natin, first message natin, kung hindi niya tayo kilala o nagpapakilala tayo, di ba? Mm, tapos, of course, magsasabi ka ng good morning, ano pang sasabihin niya dyan. Tapos, introduce mo sarili mo. Oh, di ba? Pero dito mga kababayan, wala eh. O, diretso na. So, ibig sabihin, hindi talaga ito first time. Kasi aside sa naka-phone book, diretso na. Wala nang introduction of oneself, mga kababayan.
Oh, hi sir, good A M po. Oh, alam ni Usec Cabral na kilala siya ng kanyang mensahe. Pero problema dito mga kababayan, sabi ni Ping, through his sec-, uh, through his staff daw ni Sotto. Pero tingnan natin yung reply. Mm. Thank you very much, ating Usec Cathy. More power to you and God, uh, and great health. God bless. Sa tingin niyo mga kababayan, staff itong nag-reply? Kasi kung ako yung staff, yung congratulations, hindi, again, hindi ko alam kung, kung para saan itong congratulations ha. Ina-assume ko dito mga kababayan, yung ang congratulations dito, yung pagkapanalo ni Tito Sotto bilang senador sa May twenty twenty-five election. Delikado kung ang congratulations dito ay yung pagkapanalo ng Eat Bulaga laban sa, ah, kanilang old producer. Mukhang delikado kasi ang tagal na nun mga kababayan. Ibig sabihin, marami na itong contact or pag-uusap na most likely natuloy mga kababayan, di ba? So assume natin the latest para at least to magbigay ng benefit of the doubt kay Tito Sotto. Mm. Sa tingin nyo, staff ito, thank you very much, ating Usec. Kasi kung ako yung staff mga kababayan, magpakilala ako. Sasabihin ko, ah, ma'am, good morning po, staff po ako ni Tito Sotto. Ipaparating ko po yung, anong tawag na? O, ipaparating ko po yung congratulations nyo po. Maraming salamat po. O tapos, ma'am, naiparating ko na po yung congratulations nyo po. O, sabi ni Tito Sen, maraming salamat daw. More power to you and great health and God bless. Yan yung, kasi ako yung staff eh. Pero ang reply sa mga kababayan, thank you very much, ating Usec, ating pa mga kababayan. May tawagan. Ano tawag dyan? May endearment pa mga kababayan. Ah, ibig sabihin, ano, comment kayo dyan mga kababayan. Close ito.